Hindi mo kailangan gumastos para gumanda ang kutis mo sa araw-araw. Ito ay tatlong ingredients lang. Ito ay ang sugar, coffee at ang kalamansi. Mag-scrub ka araw-araw bago ka maligo. Kung dadamihan mo ang timpla nito ay pwede mong ipang-scrub sa iyong kilikili, sa iyong singit, sa iyong siko, sa iyong tuhod at sa iyong paa, kahit sa puwit. Napakaganda guys. I-try nyo talagang mapapawaw kayo. Hindi nyo mamamalayan na ganun pala kaganda ang inyong kutis. Ang gagamitin yung sugar dito, yung granule sugar, yung hindi basta-basta natutunaw. At para makatipid-tipid kayo, lagyan mo ng konting patak ng olive oil or kahit coconut oil or kahit na Johnson's Baby Oil. After nyo mag-scrub ng ilang minuto ay pwede na kayo magsabon sa inyong mukha, kumuha ng hot wet towel at ilagay ng dalawang beses sa inyong mukha. Mag-lotion at huwag na huwag niyong kalilimutan ang magpahid ng sunblock na mayroong tatak na SPF 50++ kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!